Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Yung una kong ginawa dito sa bahay pag uwi, sa Pilipinas wala pag uwi. Siyempre sinuot ko yung ano ko, gold ko. <laughs> Char. Sinuot. Kasi ano, yun yung nagpapalakas ng ating enerhiya. Tapos, ibinigay ko din yung, may regalo ako sa nanay ko, yung relo. Ante, ito guys, oh, yung relo ng nanay ko. Oh, ayan. Binawasan ko pa yan kanina kasi masyado daw maluag. Nagrereklamo ang ano, ang mayordoma. Tapos si Jod, yung yung ano, yung pamangkin kong ang tigas ng ulo, puro problema ang binibigay. Pabango ang binigay ko sa kanya, yung ano, eh, ano, yung ano, pabango lang. Tapos ito yung bahay namin guys, hindi pa siya tapos. Nakita niyo mga vlog ko nung mga ano pa, pandemic pa. Ang hirap talaga pag yung bahay wala nang nag-aasikaso masyado kasi matanda na yung nanay ko. Tapos yung pamangkin ko, kararating lang niya kahapon kasi ano siya, nag, uh, an, pumun, andun sa Olongapo. Basag yung sahig namin, oh. Lumubog. Lumubog siya. Oh. Tapos yung ano, barbell ko, nagbabarbell ako dati. Pampalaki ng suso. Tapos yung lamisahan namin guys, oh. Pang grand final, ang ganda, no? Basahan, puro mga buti-buti, mga tuyo, ganyan-ganyan. Asukal. Oh, nagtitinda na, nagtitinda at ang aking nanay. Oh, ayan. Tapos yung, oh, may bago kaming appliances, oh. May bago kaming appliances, lagay ng kutsara. Tapos ito, mga, ito ang kayamanan namin. Mga ano to, mga karton-karton. Baka merong ahas doon sa loob niya. Tapos ito, mga supot. Iniipon ng nanay ko yan. Yan mga iniipon ng nanay ko. Nagluluto siya kasi ano. May kami ng, wala na kaming ano, wala na kaming kaldero. Oh, yung rice cooker, kawawa naman. Tapos yung ulam namin, oh, yan. <laughs> Oh. <laughs> Ulam namin yun. Oh, ayan. Yung lababo namin. Pero may lababo pa kaming isa dito. Ito ay, oh. Pagkarampay na yung lababo namin, oh. Tapos, ito pala yung aming Balor Aurora. Ayan. Yung banyo namin. Gumagana naman yan. Pero hindi ata nila ginagamit. Ewan ko ba kung bakit hindi nila ginagamit.
Maliit lang yung bahay namin dito. Tapos, punta tayo sa kwarto namin. Pagpasok mo dito sa kwarto namin, amoy kulob, amoy kunjay. Basta yung parang nakakahika siya yung amoy niya. Amoy alo, alikabok. Ay, may labas ka doon. May. May, may. Labas ka doon, mamaya tatae ka. Please. O ano mamaya, puput eh, itigil ko na muna dito tapos mamaya ulit kasi magpupunta kami sa bayan. Bibili kami ng ano. Wala, wala silang bigas, wala kaming bigas. Oy, walang bigas ang nanay ko. Kaya bibili kami ng bigas mamaya, tsaka ulam. Alam nyo ba guys, pala kagabi pagdating ko dito, hindi, hindi kakape ako. Walang kape ang nanay ko, oy. <laughs> Umutang pa sila doon sa tindahan. <laughs> Umutang pa sila doon, wala kasi silang kape. Ganun talaga ang buhay, kawawa. Mamaya ulit. Punta kami ng bayan guys, tapos nagrelo si nanay ko. Oh, oh, di ba? Proud na proud siya. Oh. Nay, happy?
T V.
<laughs> Bibili ko siya guys ng ano, ng pangkulay ng buhok. Yung kulay ano, pink. Ayan guys, natubos na yung hikaw. Nakasanla kasi yung hikaw ng nanay ko guys, kaya ayan tinubos namin. <laughs> Lahat nakasanla guys, pati A T M niya nakasanla <laughs> din. Ang problema, hindi ko na kayang tubusin. <laughs> Ha?
Atay tako na oh. Kadyon ba ako ay.
Ha, John?
Oo.
Asa taon mo na insanla? Amnod daw. Am yung sanla na daw na no, asa taon?
Ito even ba ito nga. <laughs> Sabi ko pa naman, sino kaya?
Angkot. Birthday mo?
Hello, nakita kita ko, tagal ko sa lalumay ni ano. Ni Laluma ta. Sirmiro, five, limang buwan muna, bayo, ay kalahati, kalahating buwan.
Hmm. Hmm.
So ngayon, ini naman, umi kami nan, paatras sarap. Bayo, ano? Tanda ko yan naman, kalahati naman.
Ya, labay tutulo, numain ko man, numain la ko man, mari na maawit at hindi la si iban. Inin ay, i-balance mo para ka mo maisanla ya A T M mo.
Oh, ya, sabi, ito man, ini na to. Ang katrasara inin mo yun, ito nga, ito na, atrasa. Siyempre, ang ibudget may pati ko mo.
Nabuit kang kay nakapawit at tawlawo.
Oh. Ayun guys, kasalanan ko.
Kina, na, na, na kinamat. Hindi ko na.
<laughs> Ayun.
Iyag no sa kita ko. Sira ko'y unang nagastos.
Oh. Ah, very good.
Tapos nung lumabas kami sa kay ano, nung inika ko naman sa tao ay Candelaria, paglabas namin, pinambili na ng ulam ta. Namawit na mulawod-lawod ini.
Oh, hindi mahanap ang resita kasi ang daming bag. <laughs>
Kaya ma-get, hindi na na mo no.
Anto ito lagi na yun. Ya rin.
No, pero sa
Ha? Pero may katambal itaw?
main.
Anto itaw?
Anta balin kuya.
Ah, yadi, yadi bongat?
Hmm, yan ita na ta ito lalo mamenot.
Ayan guys, dagdag sa ano. Oh, bibili ng umayso. <laughs> Ang mother talaga. Umayso, bibili ng umayso. Hmm, talagang pinili niya yung green. <laughs> Hmm.
Mamura rin.
Ante maganda yadi o yadawa sa?
Yan to.
Oh, ito.
<laughs>
Oh, pili ng ano, mura daw yung green, pero sabi ko saan maganda, yung green o yung red. Sabi niya, yun. Oh, kaya yan. So, pinakuha ko sa para ano naman. Meron daw siyang lotion tsaka ano eh. Meron akong dala. Ayan guys, hinahanap ang suki card. Suking suki sa Mercury Drug.
Hindi ko na ginagamit ah. Mahirap hanapin.
<laughs> Saglit lang mama.
Ito yan.
Oh. Ang dami. <laughs> Ang dami niya kasi guys bag. Oh, di ba may wallet pa.
Pero walang laman.
Oh. May bag na, may wallet pa. Oh, ang daming bulso niyan sa loob. New Year na, naghahanap ka pa ng I D. <laughs> Ante, da saan yun, de? Ah, ito na pwede.
Ha?
<laughs> Ayan na guys, ang mga <laughs> epektos. <laughs> Epektos ni nanay. Ah. Sarap mo na. Antay payong mo. Ah, sige na. O, tataw mall. Ayan, tutulungan natin yung ano, mga taong mahihirap. <laughs> Joke lang. <laughs>
Yung ano, rabing.
Luwanay.
Ito na.
Luwanay kon mo rin ay.
Ay, ito pa rin. Yan, eh. Ito na eh.
Hmm. Main red ton inin ay blue.
Yung bilhin ko rabing.
Ating ano, tinutulungan ating mamamayan. <laughs> Joke lang. <laughs> Jod, ang sexy mo naman, Jod. Putok na putok yung short mo. <laughs> May mince ka, oh. Yan, oh. Hmm, kamatang. Nanghinayang kasi yan, guys, sa presyo. Tuyo suka main kawang ko.
Ito, ito, ito.
Hmm. Ano, Jod? Para saan? Ah, sige. Ba't may breadcrumbs pa? <laughs> Yan na lang, ano? Eda sa init.
Ganun pa naman sa'yo. Pag ano. <laughs> Ay, naguguluhan ako sa kanila. Wow. Ya? Ano man? ten to twelve ka daw? Kaya nga. ten to twelve nga. Tapos, one hour, one hour. Ano? Ay, two hours sa kanila. Hindi. Sabihin ko pala doon. Hindi siya mag two hours. Hindi siya mag two hours daw. one hour, one hour. Alas dose, alauna
Nanay.
Para maparas luto, ang hipon.
Ay, oh, hipon na ba yun mo? Oh, sige.
Para maparas luto na.
Oh, sige.
Pre, pa makalatoy ta, tangali anak.
Oh.
Eh, paparunawan, ay, ito, sige lang.
<laughs>
one hundred ten po.
Dagdagan mo ta, sanay. Pangkulay ng buhok. Kasabat aking mama. Oh, bayar mo. Bayaran. Ibulsa mo nga amin aray ko yung sigagot mo.
Ano rin eh? Hmm, kalbutan ka na.
Barya mo. Sige. Diyan ta, nanay. Pino mo yun. Yung hinawakan mo, hindi ano, oh. Opo ka na.